Magandang araw mga Parekoy. Uh, ito po ay para sa tunnel type ventilation na building. Uh, marami po nagtataka kung bakit nagkakaroon tayo ng mga pagkukumpulan ng mga sisiw sa ating harapan. Nagtataka kayo kung bakit okay naman ang temperatura, ngunit yung mga sisiw natin eh nagtitipon-tipon sa harapan, nagbabasa. Uh, ganito po ang gawin nyo. Yan po, kung makikita nyo sa video, naglalagay po kami ng harang. Harang po sa hangin na nagmumula dun sa ilalim ng lona natin. Kaya kung may tatanong nyo kung bakit nagkukumpul-kumpul ang mga sisiw natin sa harapan, ganito po kasi yan. Kapag ang sisiw natin ay nakaramdam kung saan nagmumula ang sariwang hangin, maaaring doon po sila pumunta. Kaya kung may tatanong nyo ulit, Parekoy, di ba dapat kailangan natin ng sariwang hangin para sa ating mga alagang sisiw? Opo, tama po kayo doon. Kailangan po natin ng sariwang hangin para sa mga alaga natin mga sisiw. Pero lagi pong tandaan, kapag ka nasa brooding stage, sariwang hangin na wala pong impact para sa mga sisiw natin. Kapag iyan po ay natamaan ng hangin, maaari po silang magkaroon ng maraming balahibo. Iyan po ang iniiwasan natin. Kapag nagkaroon po ng balahibo ang ating mga alagang sisiw, hindi po yun maganda para sa atin. Kasi po sayang naman ang mga nutrients na binibigay natin sa kanila, sa halip na sa body lang nila mapunta ang mga nutrients na yon, eh nagkakaroon po ang share o percentage na napupunta rin sa kanilang mga balahibo. Kaya po hanggat maaari mga Parekoy, iwasan po natin na magkaroon ng makapal at maraming balahibo ang ating mga alagang sisiw. Sana po makatulong ang maiksing video na to sa ating mga growers. Thank you po, maraming salamat po, ingat po kayong lahat.